Good morning, guys! Update sa aking uh, na-fro na talong. Nag-ani na ako kahapon, hindi ko na na-video. Tapos yan yung mga natira kahapon. Kasi nagtira ako para itorta ko ngayon kasi isa lang naman ako. Ayan yung front. Yan. Tapos nakabili rin ako sa kahapon ng ampalaya. Ampalaya. Yung ampalaya dito ko itatanim yan. Tapos okra. Yung okra. Yung okra dyan ko itatanim yan. Tapos maglalagay ulit ako ng sitaw. Ito sitaw. Dito ko ilalagay kasi nilanggam to yung aking sitaw, hindi maganda. Ayan. Sana mamunga ng marami para may pagkapangan siya dito sa mga ano na to, borders na yan. Ayan. Pero natuwa ako sa talong. Nag-ani na ako kahapon ito eh. Nilagay ko, oh, ano isang araw sa sinigang sa baka nilagay ko. Ayan. Ayan. Oh. Ito, anihin ko to. Ngayon, itong tatlo. Yung tatlo na yan. Ito pati. Ito malaki-laki. Ito torta ko. Pang-ulam din mamaya. Isa lang naman ako for today's video. Kasama ang mga dogs. Oh, matuwa ka din dito sa aking kalamansi. Oh. Ang daming bunga. Ayan. Ayan. Ang daming kalamansi. Tanim na tayo, guys. Tanim tayo. Kasi maliit. Ampalaya. Mainam din pag may tanim. Kamatis. Wala akong kamatis. Ay, ilang piraso lang pala to. Ito ay sixty pesos. sixty pesos ang bili ko dito eh. Kakunti lang pala. Ay. Ano pala. Tapos, yung sitaw. Ito sitaw. Long beans to. Long beans. Ayan. Tatlong piraso. Ayan guys. Tapos yung okra. Ito natin itanim yung okra. Ayun.
Dito okra. Ay, marami okra. sixty pesos din to. Okra. Dito natin siya. Ay, ano. Ito isa. Hindi ko magsasayang. Ayan. Yan. Yan yung ampalaya. Ito yung sitaw. Ito okra. Ayan o. Yan. Yan. Yan, update. Nakakatuwa. Natutuwa ako, ang daming bunga ng ano, oh, ng talong. Sana ma-survive ang tong rosemary ko, oh. Sana ma-survive siya. Kawawa naman. Ay. Okay guys, thank you for watching. Have a wonderful day. God bless us all. Thank you Lord sa blessing. Ay, itong wala ako ng red bell pepper. <laughs> Ay, matataas na pala. Ayan guys. Thank you guys. Bye.